Good morning guys. Andito ako ngayon sa garden. Sa garden. Yung aking mga ampalaya guys. Oh. Yan. Today ay magpipitas ako ng tanim kong pechay. Yung pechay ko kasi dito sa garden eh marami ng ano, marami ng dahon. Hindi ko siya mapitas-pitasan gawa nung busy. Busy ako palagi. Eh kahapon, pinitasan to ni nanay. Akala ko naman hinarbis niya na lahat. Eh yung pala, kaunti lang yung kinuha niya. Kaya guys, tara. Mag-harvest tayo ng pechay. O ito guys yung pechay ko dito sa garden. Malago na naman yung dahon niya. Ayan. Pati damo. Hindi ko na naasikasong damuhan. Kaya pati damo, tumataba na rin ito. Damo. Yan yung pechay natin na haharvestan today. Alright. Nagdala na rin ako ng lagayan tsaka gunting. Yan. Harvestan na natin. Kasi gugulang kasi masyado to pagka hindi na-harvest eh. O, ito yung natira guys. Ilang araw lang yan, lalapad na naman yan. Dito tayo sa pangalawa. Yan guys, oh, lapad ang dahon. Ito, tanggalin ko na rin to.
Ayan. Next, dito tayo sa kabila. Ito, nasira na yung puno niya oh, sa ulan. Cut ko na siya dito. Ayan. Yan ang lapad ng dahon niya guys, oh. Ito yung lagayan natin. Pwede rin sa ano to eh, sa sardinas. Pwedeng sa gatang tilapia. Ito, kapal ng dahon niya. Harvest na natin. Pang-apat na harvest na to guys. Ang sipag magdahon nitong ating pechay. Binibigyan tayo ng maraming aanihin. Okay, ito titira ko na lang yan. O, tingnan nyo, puno na naman yung lagayan ko guys, oh. Yan, puno na naman yung lagayan ko. O, dito tayo sa kabila. Magtitira lang tayo ng mga maliliit na dahon kasi lalaki pa ulit yan eh. Last one. Yan. So ayan guys, after nating harvestan, ito na yung natira. Yan yung natira. Ayan. Halos wala nang dahon, kaunti na lang. Yan, puro damo na lang yan. Hindi ko alam kung lalaki pa yan. Pero pang-apat na harvest na to. Pero nyo guys, ang dami oh. Nasa ano din to, lagpas kalahating kilo guys oh. Lagpas kalahating kilo. Kasama na itong, hindi kasama itong lagayan ha. Kasi pag kasama ang lagayan, nasa three fourths eh. O, lagpas. Bigat din eh, halos ang kilo nga eh. Oh. Yan.
So ayan guys, tapos na tayo nakapag-harvest. Yun lang naman ang ginawa ko dito, mag-harvest ng petchay. Dala ko na oh. Ilalagay lang muna namin ito sa ref. I-stock lang muna namin kasi wala pa kaming lulutuin na kailangan ng petchay. So yun lang guys. Uh, happy gardening sa ating lahat. Thank you for watching.